Sa gamot, Tok, sa mga sakit-sakit, anong usual na sakit ang...
Alam mo, ang sakit lang naman dito, yung hindi matunawan. <laughs> Yan ang sakit lang. Hindi kami nagkakaroon dito ng bulutong. Kasi ang aking ano, pag may bago akong ibon, hindi ko inapasok sa loob.
Walang bulot.
May quarantine ako ng mga 1 to 2 weeks. Quarantine yan talaga, nandyan yan. Hindi ko ipapasok yan.
Anong binibigyan yung gamot, Tok, yung naka-quarantine?
Hindi, kung ano lang yung needed. Kung may sipon, may halak, di yun lang.
Yun lang.
Then, kung nag-going light, kasi ang common sakit dito sa amin, going light. Number one, change of weather. Kasi pag sunod-sunod ang ulan, para mga, for example, nag-ulan, mga 5 days, yan. On the following yan, lalabas na yung mga sakit.
Mga sipon, ganun.
Hindi, going light, parang,
Sa going light, anong gamot niyo ito?
ano lang, ano ba yun, yung binibigay namin ni Ricky, yung nasa powder.